What is up, guys? Andito ako ngayon sa airport, hindi para umuwi ng Pilipinas o magbakasyon. Pumunta lang ako dito para kunin yung nirent ko na sasakyan. May ipagdadrive kasi ako ng mga Pilipino at pupunta kami sa Lourdes doon sa France. At pupunta na nga kami doon sa parking kung nasaan yung sasakyan. At kasama ko nga ito si Kuya para picturean muna niya bago ibigay sa akin yung susi.
Wir hatten ein paar Schäden eingetragen. Die zeige ich Ihnen jetzt einmal. Also einmal hat er einen Steinschlag.
Ah, yeah.
Das hier. Dann hier einen Streifschaden. Und das hier ist alles eingetragen.
At bago nga niya ibigay yung susi, pinapakita muna niya sa akin yung mga damage o dati ng gasgas. At ito nga, nakita niya na may malaking gasgas dito sa tabi. Tapos hindi pa nakarecord o wala pang picture doon sa kanilang computer. At dito nga sa kabila, eh meron ding mahabang gasgas. At pagkatapos nga niyang ikutin at makita yung mga bagong gasgas, ipipicturean niya. Nang sa ganon, eh may katunayan na dati ng gasgas. At pagbabalik ko na sa sasakyan, eh hindi ako masisi.
Aufgenommen.
Ayan guys. Baka na natin ito sasakyan. Ito sasakyan natin ngayon papunta ng France.
At nung makuha ko na nga yung sasakyan, ay susunduin ko na yung aking ipagdadrive. At nung masundo ko na nga sila, ay aalis na agad kami. Dahil sobrang haba ng biyahe namin ngayon. Kita nyo naman guys, 1,327 kilometers o mahigit 13 hours na dire-diretsong drive. Halos boundary na kasi ng France at Spain yung pupuntahan namin. Kaya naman lumarga na kami dahil sigurado ako na madaling araw na kami makakarating doon. Akala ko na nagpunta kami sa Normandy doon din sa France, eh malayo na. Dahil halos nasa 700 kilometers din yung aming na-drive. Tapos itong Lourdes na pupuntahan namin ngayon, eh doble pa pala ang layo. At akala ko din ang pinakamalayo at pinakamatagal ko ng drive eh 16 hours. Yun eh balikan. Pero ito, inabot kami ng almost 16 hours guys bago makarating sa aming pupuntahan. At iyon ay one way pa lang. Sa maniwala kayo at hindi, dalawang beses lang kami nagpahinga para lang mag-CR at magpagas.
Alas 3 guys. Alas 3 ng umaga.
7:30 nga ng umaga nang umalis ako kahapon sa bahay. At dahil nga alas 3 na ng umaga ngayon, 4 na oras at kalahati na lang, eh 24 oras na akong nasa lansangan.
Good night. Thank you. Ayan, ganda siya, no? Ah, kusina. Doon daw. Ayan, no? Ganda, ah. Saan ako? Dito daw ako, eh.
Tilin! Tilin! Gusto mo din sa aming room?
Oh, ako lang mag-isa dito. Oh, may toilet din pala. Okay. Good.
Yun guys, tulog muna ako ng ilang oras at maya-maya nga lang ilalabas na rin kami.
Guten Morgen.
Kain na breakfast.
Wow. Ayan oh.
Kape? Nandun ang manok ko.
Kompleto ah. Oh, meron pa palang manok dito. <laughs> Talagang kompleto. Sige lang.
Yeah, yan. Pinggan. Ito wag na ata ito.
At pagkatapos nga naming mag-breakfast ay pupunta na rin kami doon para naman magsimba. At dahil nga tapos na dito ang summer ay maulan na. Pero okay lang yan, sabi nga, blessing daw ang ulan. Malapit lang pala yung simbahan doon sa tinutuluyan namin kaya maglalakad na lang kami. Napansin ko guys, puro hotel at restaurant yung mga building dito. Siguro dahil napakarami talagang tao na pumupunta dito. At maya-maya ay napadaan kami dito para bumili ng lagayan ng holy water. At ito pala si kuya, nagtatagalog din. Sabi nga niya sa akin, tumingin daw ako dun sa taas.
Ah, flag, yeah.
Yeah.
Ah, the flag of the Philippines.
Ah.
Wow.
Sampo. 12 rosary sampo.
Oh, 10 daw, 10.
Yes. Hey. Sampo, sampo.
10, 10.
Basket. You're welcome. Here is the cheapest price. Nobody give you good price like here.
Kababayan shop. <laughs> Yeah, sabi niya,
Kababayan siya. Mura talaga, mura. Mas mura, mas matibay.
mas mura, <laughs> mas mura, mas mati.
Mahal kita, all Filipinas.
Yun, no.
Small.
Yeah. Dito, mura matibay.
This much bigger. Mura matibay. Mas mura, mas matibay, mas maganda.
Mura matibay.
You are wonderful people. Mahal kita, all Filipinas.
Yeah. Yun. <laughs>
Mahal din kita. Because I like Philippines. You like Deutsch, I like Philippines.
Wow.
<laughs> Malaki, mura talaga. Malaki, mura. Put here. You're welcome. Salamat po. Mahal kita. Tell me mahal din kita.
Mahal din kita.
<laughs> Salamat. This Tagalog, 20 cents each. This not, ah yes, Tagalog, yes.
Yeah.
Mura talaga, mura.
Mura talaga. Mura talaga.
Grabe si kuya guys, nakakatuwa na tapos ang bait pa. Kaya pag pupunta kayo dito sa Lourdes, sa kanya kayo bumili. Sobrang mura talaga ng mga paninda niya kumpara sa iba. At maya-maya nga may nakasalubong kaming mga kababayan dito galing pa ng London. Sabi namin doon sila bumili.
Pag pupunta kayo dito guys, yun yung mga schedule.
Hindi pala doon. Sa information center daw.
So, ito yung entrance ng Saint Michel.
Yung schedule, nakita mo?
Ayan, ang daming tao nagpi-pilgrimage. Galing sila ng Brazil. Taga Brazil guys. Ayan. Doon yung simbahan.
Tara guys, pasok muna tayo ng simbahan para umattend ng misa.
Et du Fils et du Saint-Esprit. La grâce de Jésus. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Allez dans la paix du Christ.
At pagkatapos nga ng misa ay pupunta kami dun sa likod, dun sa gruto. At napansin ko yung pila ng mga tao. Kaya pala dito pala sila kumukuha ng holy water. Kaya naman pumili na rin ako para kumuha ng holy water.
Hoy, kumuha siya ng holy water from Lourdes in France. Ito ay miraculous water.
Ayan.
Pwedeng inumin.
Oh, pwede talaga inumin to?
Oo.
Ayan.
Galing sa bundok yan.
Tapos na akong magkuha ng tubig, holy water. Dito naman tayo sa grotto. Guys, oh, ito lang yung dating nakikita ko sa mga picture, sa video. Pero ngayon nandito na ako. Grabe ba yung pakiramdam, guys? Sobrang nakakatuwa, sobrang ewan. Pero hindi ko talaga naisip na puntahan ito. Nagkaroon lang talaga ng pagkakataon. Kinaloob ng Panginoon na makapunta dito. Nakakatuwa talaga. Ayan guys.
At kahit nga ang lakas ng ulan, eh ang dami pa ring tao na nakapila dito.
Dami ding mga Pilipino. Ay, mga yun, ang Pilipino yung mga yun eh.
Tuwing alas 3 pala ng hapon ay nagkakaroon dito ng nobena. At alas 9 naman ng gabi ang procession. Sayang lang at hindi ako makaka-attend. Kailangan ko din kasing magpahinga at matulog ng maaga. Bukas kasi kailangan na namin bumalik ng Germany. Ngayong maghapon lang talaga kami mag-i-stay dito. Pero sigurado ako na babalik ako dito. Kahit mahaba yung biyahe, eh masaya naman sa pakiramdam. Gusto nyo guys, next time sama kayo sa akin. Dito naman guys, magdadasal ka muna bago uminom ng tubig.
Nag-aano si Jovet ng miraculous water from Lourdes Paris. Mahiwaga ho ito, nakakagaling sa mga lahat ng mga sakit. Masarap po itong tubig na ito, galing hong bundok. Water spring.
Wow, sarap. Yeah.
Oh, masarap. Oh, yan.
Parang talop ang mineral water.
Yun guys, magtitirik nga lang ako ng kandila at uuna na ako sa kanila para naman magpahinga. Bukas kasi maghapon na naman ako magdadrive at kailangan nasa kondisyon. Maraming salamat ulit sa panonood at pagsama sa amin lagi. Baka hindi ka pa pala nakapalo sa page ko, makikipalo na rin. Hanggang sa muli. Ciao!